Sa pagtotono po ng spray gun ay marami pong nalilito, lalo na po sa mga baguhan pa lamang na gustong matuto sa mga automotive painting. So dito po sa video ito ay ibabahagi ko po sa inyo kung paano po ang tamang pagtotono ng spray gun. Pero bago po muna ang lahat, welcome back to my channel, Da Hustler's TV. Isang mapagpalang araw po para sa ating lahat. Para po doon sa mga bago pa lang sa aking channel na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Paki-like na rin and mag-comment po kayo sa aking video kung meron po kayong mga katanungan. Bago ko ibahagi sa inyo kung paano po yung tamang pagtotono ng spray gun, magbibigay lang po muna ako sa inyo ng ilang tip sa pagbili ng spray gun na nababagay po sa ating air compressor na ginagamit. Sa pagbili po ng spray gun ay huwag po tayong basta bili lang po ng bili. Minsan pag nakita po natin na maganda po yung itsura, nagmamadali po tayo, binibili po natin kagad. Una po natin nga alamin ay kung ilang horsepower ang ating air compressor na gagamitin o ginagamit sa ating pagbubuga. So kung ang horsepower lang po ng ating air compressor ay 1/4 horsepower, so ano bang ideal na spray gun ang dapat po natin gamitin? Kasi po sa spray gun, ayan, ito po yung nozzle, no? Meron po kanya-kanyang nozzle diameter po yan. So meron po yung sukat. Meron pong 0.8 mm, 1 mm, 1.2 mm, 1.3 mm, 1.4, and so on, no? Pero ang kalimitang ginagamit ko po ay 1.3 mm. Ito, itong hawak ko po is 1.3 mm. Yan. S710 Euromax. So, bakit napaka-importante po ng size po ng nozzle sa ating pagbubuga? Kasi mo, yung nozzle po, dyan po dumadaan yung hangin na supply ng air compressor at pintura na laman po nitong cap. Kapag ang butas po ng nozzle natin ay higit pa sa 1.3 mm, ibig sabihin po nun, kumukonsumo po siya ng mas malakas na hangin kung i-compare sa 1.3 lamang. At kumukonsumo rin po siya ng mas maraming pintura. Kaya kailangan po, kung pipili po tayo ng spray gun at mababa lang po ang horsepower ng ating air compressor, huwag po kayong bibili katulad po ng mga HVLP, Na kagaya po nito na laki po ang size ng nozzle. Kalimitan po kasi HVLP, kaya maliit lang po to, no? Ito po ay 1.0 mm, kaya okay lang din po to. Pero meron po mga HVLP na malaki. Ang ganda po ng forma, maganda pong tignan, may inganyo po kayong bilhin. Kaya lang minsan sa pagbili nyo, akala nyo ay uubra sa inyong ginagamit na air compressor. Pero hindi nyo pala alam, sayang lang po inyong pagkakabili kasi hindi nyo po magagamit ng maayos yung inyong nabiling spray gun. Ano po ba yung disadvantage ng HVLP? Katulad po ng size na 1.4 mm pataas ay malakas pong kumonsumo ng hangin at pintura. Eh bakit po yung iba? Eh ganun po ang gamit na spray gun. Maganda pong katanungan yan. Yun po ay nababagay lamang sa matataas po ang horsepower ng air compressor. Ano po bang horsepower ng air compressor ang nababagay po sa mga HVLP na may 1.4 mm, 1.5 mm pataas na spray gun? Gumamit po kayo ng air compressor na 2 horsepower. Wala pong bitin sa hangin. Kasi kung gagamit lang po kayo ng 1/4, 1/2, 1 horsepower, mauubusan po kayo ng hangin. Ang unang buga nyo ay maaring maganda dahil may pondo po yung tangke ng inyong air compressor. Pero kapag naubos na po yung pondo ng hangin ng air compressor, aasa na lang po yung supply ng hangin doon sa ikinakarga ng air compressor. So, hindi po magiging consistent ang buga ng hangin. Kung ang inyong setting ng air compressor ay 25 PSI to 30 PSI, yan po kasi ang ideal na hangin po na dapat isupply sa spray gun. Kapag ang gamit nyo po ay 1.3 mm pababa po, ideal po yan. Kahit maubos po yung hangin, ay pwede nyo maibuga. Pero bababa rin po yung PSI niya. Maring 25 pababa. Depende lang po yan sa inyong air compressor na ginagamit. So, ayan po ang malinaw, no? Huwag po tayong basta bibili ng spray gun nang dahil lamang sa itsura. Lagi nating uunahin kung ano ang size ng nozzle.
Tandaan niyo po, no? Kasi meron po mga DIYers na ang air compressor ay mababa lang ang horsepower. Kasi lalo sa mga beginner, may kamahalan po ang 2 horsepower na air compressor. So nagre-raise po siguro yung presyo niya, mga 12,000 pataas. So yung mga 1/4 horsepower, makakakuha na po kayo ng mga 4,000 po niyan eh. So halos triple po ang presyo. Kaya nag-aari muna na po tayo sa 1/4 horsepower. Pero sa tao lang po ang inyong lingkod. Diyan po ako nag-start. Hirap lang po siya sa mga malalaki. Katulad po ng mga sasakyan, kotse, nasa diskarte na lang po ng pintor kung papaano maayos yung finish ng ating binubuga ang kotse. Kung mga pairings ng motor, mga frame ng bike, kayang-kaya na po ng 1/4 yan, kahit na kayo ay beginner lamang. Pero pag mga sasakyan, malaking bugahin, mauubusan po kayo ng hangin at magbabago po ng supply ng hangin. Hihina po siya. Kasi ang ideal po, based in my experience, ang ideal po na hangin na kailangan isupply sa spray gun ay hindi bababa ng 30 PSI. Pero depende rin po ito sa diskarte ng pintor. May iba't ibang diskarte po ang pintor. Meron pong mahina lang silang magkarga ng hangin, maaring 25 PSI lamang pababa, pero maayos pa rin po ang kinalalabasan ng kanilang pinta. Basta depende rin po sa brand ng spray gun. Depende rin po sa paggamit ng gatilyo at depende rin po sa adjustment, no? Kaya may kanya-kanya pong adjustment yan. Ito po para sa gusto nyo lumapad o committed, yan yung spreader, no? Adjusting screw. Ito naman yung sa fluid o sa pintura, kung kanong karami ang inilalabas. At ito naman yung air pressure na susupply sa ating spray gun na lalabas po sa nozzle. So ayan po, malinaw po, no? O, dito po, ibabahagi ko na po sa inyo kung paano magtono ng spray gun. Ito nga po pala, no, S710, nagawa po ng Euromax 1.3 mm. So ituturo ko po muna sa inyo kung ano po mga tawag ng parts na ito, no? Ito po muna, ito po yung paint cap. Dito po nilalagyan ng pintura. Ayan, may pintura na po yan. Then, ito po yung, ayan, air nozzle, no? Diyan po lumalabas yung hangin. Ito yung pinaka-cap ng nozzle, no? Takip lang po yan. So, ito nga pala, napipihit po ito, no? Pwedeng, ayan, paganyan, patayo, at pwede ring Ayan, ganyan. So makikita nyo po mamaya yan. Then, ito naman po ang spreader adjusting valve. Ayan, pinipihit din po yan. At ito naman po yung screw para supply naman po yan ng fluid o pintura na nasa loob po ng air cap, no? O nasa paint cap po, no? Nasa loob nito. Then, ito po yung, ayan, air pressure, no? Adjusting valve. Dito naman po ina-adjust yung hangin. So, ito po yung trigger. Ayan. So, yung nasa loob po nito ay pinaka-needle, no? Meron po yung needle po dyan. Ayan. So, ngayon, ituturo ko na po sa inyo yung function ng bawat screw na yan, yung tatlong yan. Itong spreader adjusting valve, fluid adjusting screw, at air pressure adjusting valve. So, ayan. So, lalagay ko po muna yung ating hose ng air compressor. So, ito po, kapag ang pihit po nito ay counterclockwise, no? Counter, ibig sabihin, pabaligtad po sa ikot ng kamay ng relo, pakontra. Yan. Kapag pinihit nyo po ito ng counterclockwise, ibig sabihin, yung buga po ng hangin ay lalapad. Yan, lalapad. Pero kapag ito po ay pinihit nyo ng clockwise o naaayon po sa ikot ng kamay ng relo, ito po ay liliit po ang buga o magiging pointed po. So ayan, tetestingin ko po muna, no? Bago ko po ituro sa inyo, ito pang dalawang ina-adjust na screw. So dito po muna tayo. So ito po ay naka-close, no? Ito naka-open. Ito kasi yung dinadaanan ng hangin, no? Tapos dapat naka-open din po yung ating ball valve doon, no? So buksan muna yung ball valve ng ating air compressor. So ito po yung ball valve na tinatawag ng air compressor. Ito po, no? So pag ganyang naka-position po, kung ganyan po yung position niya, yan po ay naka-off. So pipihitin lang po yan, no? Ayan. Bali, naka-on na po yan. Then, ito naman po, itong gauge na to, ito po yung gauge kung ilan po yung hangin na ikinakarga sa tangke, no? Ito sa akin, umaabot yata ito ng 120, no, PSI. So, bawas na po yan. Then, ito naman po, itong isang gauge, ito, hindi naman po kasama to nung binili ko yung air compressor. So, ito yung nilagyan ko na lang po to. Ayan, may kasama po yung water separator. So, ayan po, nakaset po yan sa 30 PSI. So, may nagawa na naman po akong video niyan, no, kung paano mag-set ng hangin sa air compressor.
So, ere na po yung 30 PSI na naka-open po itong spreader adjusting valve. So, bubuga ko po ha. So, ayan, kung makikita nyo, malapad po siya. So, ibig sabihin, ito po ay naka-open, no, yung naka-counterclockwise. So, ang gagawin naman po natin ay utik-utik po natin pipihitin to pa-clockwise. Tignan po natin ang mangyayari sa buga. So, ayan. Sinarado ko po muna, no? Tingnan natin kung may lalabas. So, ayun. Naka-close siya. So, parang gumuhit lang po yung buga niya. So, yun po yung trabaho nito kapag clockwise po yung ating pihit. So, bubuksan po natin ng dalawang pihit. 1, 2. So, medyo lumapad na po, no? So, yun po yung trabaho nito. Mahalaga po ito kapag ang bubugahan po natin ay malapad at ang bubugahan natin ay makitid lamang. So, dito po natin i-adjust. Pero minsan, magtataka po kayo, bakit maputla yung buga, ikumpara dito, kumpara dito. Kasi nga po, nagbabago po ang supply ng fluid niyan at itong hangin. So, ang gagawin nyo, kapag medyo maputla po ang buga, pwede pong lakasan natin to para sumagad po siya ng 30 PSI. At buksan po natin maigi yung supply ng fluid. Ito po yung fluid adjusting screw. Kung gusto nyo na kumapal yung buga ng pintura. Ito po, testing po natin. I-open ko po ito, no? Then, lalakasan ko po ang konti ang hangin. Ayan. So, ayan, makikita nyo, gumanda na po yung kulay niya. So, ayan po yung mga trabaho, no? Then, ngayon, kung gusto nyo hinaan ang hangin at gusto nyo palaparin ng buga, tingnan natin kung ano mangyayari. So, pipihitin ko po ito ng counterclockwise para lumapad yung buga. At ito naman po ay sasagad ko rin ang hangin. Hindi ko na po babaguhin to. Tingnan po natin ang magiging buga niya, no? Lalapad po yan. So, ayan, lumapad na po siya kumpara dito. Pero, depende po yan sa clearance ng ating nozzle sa ating binubugahan. Ano nga po ba ang ideal na clearance o distansya? Mga isang dangkal po, pwede na po yan.
Pero kung gusto niyo na masolid ang buga, ilapit niyo ng bahagya. Kung gusto niyo na hindi makapal ang buga, ilayo niyo lang po. Yung pong paglayo ng spray gun, napaka-importante po yan kapag first coat po. Kailangan first coat po, hindi kagad muna kapalan. Kasi minsan, nagko-cause po siya ng pinholes o yung nagbubutas-butas ang buga kapag ito'y pinaglawa. Kaya kailangan ang buga lang po natin ay para lang miscoat. Yung maambunan lang po muna. Then, patuloy lang po natin kahit na mga ilang minutes, no? 5. Okay na po yun. Saka nyo bugahan ng semi-full coat para maiwasan po yung pinholes. So, maliwanag po yun, no? So, ngayon, kung ang bubugahan naman po natin ay tubular. Tubular, mga manipis lang po yan, o yung mga frame ng bike. Dito po natin siya i-adjust sa spreader. Yan. Papipinuhin po natin ang buga niyan. Huwag naman po yung masyadong pointed. Then, hihina lang po natin ng konti yung air pressure. I-adjust naman po natin dito sa adjusting air pressure, no? Ito, itong valvula dito sa ilalim. So, ito, wag na po muna natin galawin itong fluid, no? Itong adjusting screw ng fluid. Baka maganda na po. So, ang bubugahan po natin ay tubular art frame lang ng bike. Kailangan wag po gatong kalapad. Para hindi po masayang yung pintura. Kasi kung ganyan pong kalapad, bubugahan nyo, gano'n lang, tapon po yung pintura. Kailangan lumapad lang po ng bahagya doon sa ating bubugahan. Ito po, sample po, no? So, ayan, no? Ganun na lang po siya kakipot. Hindi po matatapon ng husto yung pintura. Kasi kung isasagad po natin to, pipihitin na naman po natin ng counterclockwise o salungat sa ikot ng kamay ng relo, lalapad po siya. Malinaw po, no? Doon naman po sa air pressure o supply ng hangin na inilalabas ng spray gun, sa aking experience po, ang ideal po ay 25 to 30 PSI. Eh, nung araw nga po, ang gamit kong spray gun, yung nasa ilalim po yung cap. Kapag ginamit po ito ng mga helper ko na hindi kapisado, yung timpla ng hangin, binuksan kagad dun sa ball valve, minsan umuusli po yung puwet ng cap. Minsan sumasabog na ng tuluyan. So, kaya hindi na po uso ngayon yung ganong gun. Kasi kalimitan naman pong air compressor nun, hindi namin nilalagyan ng mga gauge. Tansyahan na lang kami mga pintor. Dahan-dahan lang po namin pinipihit doon sa ball valve. So ngayon, ang gagawin po natin, pag sobra ang hangin, Dito na lang po natin hihinaan. Basta yun po, nakapix na po siya sa 30. Let's say, wala po kayong gauge, no? Kung paano nyo makikita yung supply, kung paano makikita kung 25 to 30 PSI. Mahirap po. So, ang gagawin nyo, tatansyahin nyo na lang po dito. Pwede nyong ibuga muna, oh, lalalakasan kayo, pihitin nyo lang po ito kung nasa ilalim. No, pihitin nyo lang po ng clockwise para humina hangin. So, yan po malinaw, no? Kaya, yung gauge, nasa diskarte na lang po ng pintor. Kung wala po kayong gauge, no, para do sa hangin, dito nyo lang po kuhanin. Kasi yung ganito pong gravity type na spray gun ay hindi po delikado. Hindi po ito sumasabog, at the same time, hindi po nagbabawas to ng hangin. Tingnan nyo, wala po siyang hangin. Samantalang yung spray gun na nasa ilalim po yung cap, aba, may limit po ang hangin, no? Kasi sumasabog po yon at patuloy na lumalabas po yung hangin kahit hindi nyo po pinipisil itong trigger. So, yun po ang advantage ng gravity. Kaya halos lahat ng pintur po ngayon ay gantong spray gun na po ang ginagamit. So, ayan, malinaw po, no? So, ayan po ulit, no? Ganun lang po ang pagtotono ng ating spray gun. So, ito nga po pala. Ito, kung ang buga po natin ay paganto, so, ano po ba tawag dyan? Pa-vertical, no? Horizontal. Pa-horizontal. So, ayan, kung ang buga po ay pa-horizontal, so gusto nating i-vertical, pihitin lang po natin to para ito pumihit ng, ayan. So, magiging vertical na po yan. Pag ganyan naman po ang buga. Ayun, patayo naman po pag ganun. So, malinaw po, no? Yan po yung mga sikreto. So, kung ibabalik po natin, pihitin po lang natin ulit. Then, higpitan lang po natin to. So, maliwanag po. So, ayan, sana po ay may natutunan kayo sa video kong ito. At kung ito po ay inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustler's TV. Thank you for watching. Keep safe and God bless.